Tungkol sa San Juanico Bridge issue na ito, pinag-uusapan ngayon sa social media yung pagbanat na itong si Sara Duterte dito sa makasaysayang tulay na ito. Hindi po ito yung bumagsak kamakailan na pinagawa ni Digong. Ito po ay yung San Juanico Bridge na kung ilang dekada na naandyan at ngayon po ay under renovation. Ang sabi ng isang netizen, bakit kapag nagsasalita si Sara Duterte, para siyang laging lutang daw? Yung pinapalakpakan siya ng supporters niya kahit walang kasense ang mga sinasabi niya. Yung pagbanat niya dito sa San Juanico Bridge at pagtanggol sa isang bridge naman sa China, napakalinaw po yan na personal na atake niya yan sa kanyang mga itinuturing na kalaban. Siya lang naman ang maraming itinuturing na kaaway. Away kasi ang gulo, madalas sa buhay ng mga katulad ni Sara Duterte, kadikit ay gulo, kadikit ay away. Sino bang nagsimula ng lahat ng kaguluhan na ito sa ating bansa? Kaguluhan sa politika. Hindi ba't si Sara Duterte naman? Oh. San Juanico Bridge daw kasi ay hindi tourist spot ayon kay Sara Duterte, at medyo nga may sinasabi siya, binabanggit siya na nairita daw siya. Bakit daw tinawag na tourist spot etong bridge na ito? Oh, ang tanong ko sa mga taga Davao, wala ba kasi dyan na isang structure halimbawa na maituturing na landmark ng inyong lugar? Kasi kung wala, talagang kainggit-inggit. Oh, kainggit-inggit talaga ito. Kasi yung sa kalaban mo, may notable na isang spot na ganito na itinuturing na nga ngayon na pangturismo na lugar. No wonder hindi siya marunong makipagdebate. Kaya no shoe daw itong sa Sara Duterte noong harapan, noong election sa 2022, sa mga hamon ng debate at harapan. Well, kailan kaya magigising sa katotohanan ang mga DDS? Yan. Yan po ay statement ng isa sa mga kakilala natin sa social media. Pero totoo to ah, pumunta ka sa Australia para ano nga uli? Para banatan ang administrasyon? Para siraan ang ating bansa? At sa tingin mo, yung kakarampot mong supporters dyan, na sa tingin ko ay mga bayaran, na sa tingin ko ay mga hinakot nyo rin, sa tingin mo, Sara Duterte, ikinaangat mo yan? <laughs> Naging kahiya-hiya ka po sa international community. Naalala nyo yung nung election, ano ho, lahat Lahat ng inendorso neto, talagang inendorso neto yung mga kung sino-sino na lang. Basta kalaban ng mga kongresista halimbawa na pumirma sa impeachment trial, ay impeachment case niya. Lahat ay inendorso niya. Walang niho-niha, sino ba itong ini-endorso ko? Yan ang totoong pamumulitika na nakakairita at nakakadiri.